Number 5. Ruru Madrid, isa sa mga young action stars na talaga namang umangat sa GMA Network. Hindi lang siya pogi, kundi may astig din. Mula sa mga fantasy shows tulad ng Encantadia, pinatunayan niyang kaya rin niyang magdala ng matinding action sa Lolong at Black Rider. Mayroon siya natural charm na pang leading man at pang action. Number 4, Richard Gutierrez. From fantasy to heavy action roles, Richard has proven na hindi lang siya for looks ay pwede rin sa bakbakan scenes. Sa The Iron Heart, ipinakita niya ang kakaibang combination ng drama at action. Siya yung tipong action star na may forma, kikiligin ka pa sa tinginan niya. Number 3, Dennis Trillo, one of the most respected actors today. Grabe ang lalim ng disiplina niya sa bawat karakter. Kilala sa mga heavy drama tulad ng Maria Clara at action teleserye tulad ng Voltes Okobat at Green Bones. Kapag siya ang umarte, ramdam mo talaga ang emosyon sa mata niya at galawan. Kaya naman kuhang-kuha ang puso ng fans. Number 2, Daniel Padilla, kilala bilang King of Heart. Pero sa mga recent roles niya, pinakita niya ang angas at acting niya na pang-action star, lalo na sa mga project tulad ng Incognito. Kitang-kita na ready si DJ for mature and thrilling. Number 1, Coco Martin, ang primetime king ng FPJs, Ang Probinsyano at Batang Quiapo. Mapapabilib ka sa dedikasyon niya sa paggawa ng action projects. Hindi lang bida, kundi director, producer, at storyteller pa. Hilig niya ang paggawa ng classic action. Dahil sa kanya, maraming Pinoy fans ang tumatangkilik sa Pinoy action films. Sino pinaka-idol mo sa kanila? Ay comment mo sa baba.